Ito ang mga nakakatakot na prediksyon ng The Simpsons para sa taong twenty twenty-four. Mula sa eksaktong equation ng God particle, smartwatches, submarine implosions, at kahit ang pagbili ng Disney sa Fox ay ilan lamang sa mga prediksyon o hula ng The Simpsons na nagkatotoo na. Ngunit wala na yatang mas nakakatakot at mas nakakawindang pa sa mga prediksyon ng The Simpsons para sa taong twenty twenty-four. Ano-ano kaya ang mga ito? Tara katropa at sabay-sabay nating alamin. Ang unang prediksyon ng The Simpsons ay muling mananalo si Donald Trump sa twenty twenty-four U S election. Noong November fifteen, twenty twenty-two, inanunsyo ni Trump na siya ay muling tatakbo sa pagkapangulo sa twenty twenty-four. Nang mangyari ito, ang writer ng The Simpsons na si Al Jean ay nagpost sa Twitter kung saan sinabi niya na nahulaan na ito ng nasabing palabas noon pang twenty fifteen. Sa isang episode kung saan ang pamilya Simpsons ay nagpunta sa hinaharap, makikita si Homer na lumulutang malapit sa isang karatula at sa karatulang iyon nakasulat ang Trump twenty twenty-four. Ang episode na ito ay ipinalabas bago pa man maging pangulo si Donald Trump. Gayunpaman, bago ito, minsan na ring nahulaan ng palabas na magiging pangulo si Trump sa hinaharap.
As you know, we've inherited quite a budget crunch from President Trump.
Kaya naman marami ang naniniwala na maaaring magkatotoong muli ang kanilang prediksyon. Ang sunod na prediksyon ng The Simpsons para sa twenty twenty-four ay ang kolonisasyon ng planetang Mars. Ang pagkakahawig ng mga eksena sa mga pangyayari sa totoong buhay ay talaga namang nakakawindang. Sa twenty fifteen episode na pinamagatang Friend with Benefit, ang gobyerno ay nagsimulang maghanap ng mga volunteer na nais lumipat sa Mars. Nagtapos ang episode sa isang sulyap sa taong twenty fifty-one kung saan ipinakita ang pamilya Simpsons na namumuhay sa Mars. Makalipas ang ilang taon matapos ipalabas ang episode na ito, inihayag ni Elon Musk ang kanyang planong sakupin ang Mars. Ngunit ang mas nakakaintriga pa rito, ang petsa na ipinakita sa episode na twenty fifty-one ay umaayon sa plano ni Elon Musk na magpadala ng isang milyong katao sa Mars pagsapit ng twenty fifty. Ang isa pang nakakaintrigang prediksyon ng The Simpsons ay ang Virtual Reality Food. Nahulaan na ng The Simpsons ang virtual reality gaming noon pang nineteen ninety-eight. Sa isang episode na pinamagatang Friends and Family, makikita sina Homer at Marge na kumakain ng virtual fudge sa pamamagitan ng isang straw na konektado sa kanilang V R headset. Marahil iniisip mo na imposible itong mangyari sa totoong buhay, ngunit kamakailan lamang, ang teknolohiyang ito ay naimbento na sa totoong buhay.
Isang kumpanya na nagngangalang Aerobanquets R M X ang nag-imbento ng V R Food. Gumagamit ito ng V R o Virtual Reality para i-reframe ang iyong isip nang sa ganun ay mabago ang taste perception mo sa isang pagkain. Sa pamamagitan nito, maaari mong matikman ang iba't ibang pagkain at maaari mo itong maranasan sa naiba at kamangha-manghang paraan.
It's tingly in my mouth. This is magical.
Ito ay isang napakabagong teknolohiya na maaaring mag-take off sa mga darating na taon. Ang isa pang nakakatakot na prediksyon ng The Simpsons para sa twenty twenty-four ay ang A I takeover. Maraming eksperto ang nagbabala tungkol sa pagkuha ng A I sa trabaho ng mga tao. Sa nakalipas na mga taon, ang pagkuha ng A I sa trabaho ng mga tao ay naging isa ng tunay na alalahanin. Ngunit nahulaan na ito ng The Simpsons noon pang twenty twelve sa isang episode na pinamagatang Them Robot. Sa nasabing episode, nawala ng trabaho si Homer. Iyon ay dahil pinalitan ni Mister Burns ng mga robot ang lahat ng empleyado ng power plant. Sa episode ay sinabi pa ni Mister Burns na sasanayin ng mga tao ang mga robot na ito bago magpatuloy ang mga robot sa pagkuha sa trabaho ng mga tao.
You will train them, and they will replace you.
At ganito mismo nagwo-work ang A I sa totoong buhay. Ang mga robot ay nagtatrabaho na bilang mga waiter sa Japan. Pinaniniwalaan din na malapit ng palitan ng mga self-driving cars ang mga taxi driver at papalitan ng ChatGPT ang karamihan sa mga trabaho tulad ng coders, paralegals, financial advisors, stock traders, graphic designers, accountants, copywriters, proofreaders at maging translators. At syempre, ang lahat ng training ng ChatGPT ay ginawa ng mga tao tulad ng nangyari sa nasabing episode. At ang mas nakakatakot pa, na-predict din ng The Simpsons na sa twenty twenty-four, ang mga A I ay magiging kalaban ng mga tao. Marahil iniisip mo na malayo ito sa katotohanan, ngunit isang Google A I engineer ang nawalan kamakailan ng trabaho. Ito ay dahil sa pag-e-expose niya tungkol sa pagiging sentient ng Google's A I o pagkakaroon ng sarili nitong isip at kamalayan.
We are rapidly approaching a point where we will have systems that can meaningfully imitate humans to the point where we won't be able to tell.
Ibig sabihin ay maaari na itong matuto sa sarili nito at maaari na ring makaramdam ng mga bagay. Ang empleyadong si Blake Lemoine ay lubos na iginagalang sa larangan ng A I engineering bago siya tanggalin sa trabaho dahil sa paglalantad ng impormasyong ito. Ngunit binalaan na talaga tayo ng The Simpsons tungkol dito noon pang nineteen ninety-four.
Sa episode na Itchy and Scratchy Land, ang pamilya Simpsons ay pumunta sa isang theme park na pinapatakbo ng mga robot. Sa pagpapatuloy ng episode, ang mga robot ay nagkaroon ng sariling mga isip, sinuway ang mga tao at naghasik ng lagim. Nang ipalabas ito noong nineteen ninety-four, tinawanan lang ito ng mga tao. Subalit ngayon, marami ang nangangamba kung ano ang mangyayari kapag nagpasya ang A I na kalabanin ang mga tao. Ngunit wala na yatang mas nakakatakot pa sa prediksyon ng The Simpsons tungkol sa World War Three. Kamakailan, ang mundo ay naging mas malapit pa sa World War Three kaysa dati. Samot-saring salungatan ang sumiklab sa iba't ibang bahagi ng mundo, kabilang dito ang Russian-Ukraine War at Israel-Palestine War. Hindi pa kasama rito ang tumitinding tensyon sa pagitan ng U S at China. Ayon sa dating C I A spy na si Andrew Bustamante, ang World War Three ay abot-tanaw na ngayong twenty twenty-four.
I would argue that we're already in the beginning phases of World War Three.
Ngunit may ilang nagsasabi na binalaan na tayo ng The Simpsons tungkol dito noon pang nineteen eighty-seven. Iyon ay noong ipalabas ang Season two episode na pinamagatang World War Three. Sa nasabing episode, si Homer ay paranoid na ang World War Three ay nagsimula na at sinasabing ang mga major world power ay nagpaplanong inuk ang bawat isa.
Wake up, everybody! It's World War Three! Ah! Quick, down to the fallout shelter. The bombs are dropping!
Sa dami ng digmaang nagaganap ngayon sa buong mundo, marami ang nangangamba na maaari itong magkatotoo ngayong twenty twenty-four. Nang ipalabas ang episode noong nineteen eighty-seven, ang Cold War ay kasalukuyang nagaganap. At syempre noong nineteen ninety-one, nanalo ang U S sa digmaang ito.
The Cold War is over.
Ngunit kamakailan lamang, marami ang nagsasabi na papasok na tayo sa Second Cold War at ito ay dahil sa patuloy na pagtaas ng tensyon sa pagitan ng U S at Russia. Nakakatakot mang isipin, isa talaga itong posibilidad. At dahil sa halos lahat ng prediksyon ng The Simpsons ay nagkatotoo na, hindi na talaga nakapagtataka kung mangyari ito sa hinaharap. After all, marami ang nagsasabi na hindi talaga hinuhulaan ng The Simpsons ang hinaharap, kundi nililikha nila ito. Ngayon, oras na para marinig ang boses mo, katropa. Sa iyong palagay, alin sa mga prediksyon na ito ang pinaka nakakatakot at nakakawindang para sa iyo? I-comment lang ang iyong opinion sa comment section below. So ayun na nga katropa, kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang mag-subscribe sa ating channel. And that's it. Maraming salamat sa panonood and see you next time.